Daming pwedeng makain dito mga kaurag, dito sa kubo-kubo ni Kuya. Ayun, nagsaing pa nga ako eh. Dito tayo mga kaurag sa Quezon Apps. So papunta kasi ako mga kaurag sa Montalban. Kung kayo mga kaurag ay patungo sa, papunta kayo ng ano, ng Batasan, papunta ng Novaliches, ito mga sakayan. Sa likod ng Centris. Nandito ako ngayon sa Doña Carmen. Oh. Doña Carmen. Oh. Ito yung papuntang Fairview. Ito yung papuntang Villa Cristina Resorts.
Ano kayo, maliligo ka ba yan?
Pag dito na ako nakatira, ayan, malapit na. Malapit lang yung ano, malapit lang ang resorts.
Saka na, ano, saka na, pag na ano.
May basketball court pa. Oh, parang Bicol na rin to. Mabundok. Tapos maraming kalamansi, maraming niyog. May santol. Hoy, nandito na tayo mga kaurag sa bundok. Dito sa aming lote. Uy, may tanim na sila oh. Nakakapagod. Dala akong isda. Ulam namin mamayang gabi. Kasi daming saging.
Ah, Bicolano naman pala niyan.
Yung mga Bicol yan.
Pungal.
Mga Bicol.
Mga classmate ko yung Bicol yan. Mga pamanig dyan siya. Oh. Sige, dyan.
Ah. Daghanon na kita ng Bicolano. Ng Bicolana.
Dai man, tama, pag may kalsada na yan palaog,
Love na nga.
Oo, di
Daming bunga ng langka.
May kotse ka, laog na yan.
Para pag pumalik tayo dito, mayroon tayong ano.
Yung ano mo doon. Ano na yun? Basta doon na yun.
Daming saging mga kaurag.
Basta gusto ko yung doon sa ano. Kaya magsukat magang-magang
Kasi na maga-maga eh. Basta alam niya man niya doon.
Saan kami?
Hmm?
Pababa tayo.
Sunod, pagbalik natin ah.
Magkain tayo, di naman mapanis yan.
Basta maano na natin yun.
Anong oras na ba dyan, Mel?
Maano na, okay na ayusin na natin.
Ayos. Ang dami saging.
Talakanan tayo, no?
Ano ba yun? Sa kanya isa.
Tapos may langka pa.
Isa sa ate ko.
May langka pa.
Isa sa akin.
Matamis naman itong langka, no?
Matamis din?
Matamis. Matamis din. Ito, sarap po.
Kaya nga sabi ko sa'yo, magdala ka na niyan. Tapos ito, kasi magluluto na siyang bilo-bilo.
<laughs>
Tapos manghingi pa siya ng nyug kay Kuya panggata. Di.
Saan galing?
500 din yun. Oo.
Malayo.
Ay, sa akong gana, eh, 500.
Kahit pala hindi ka na magtanghalian dito, ganyan lang kainin mo, ano?
Kahit ito lang kainin ko.
500. Ilang kilo na pako yun?
Paborito lang kaya.
Oo.
Kahit ito lang kainin ko. Hindi ako kumain ng kanin.
Iwan ko na lang bag ko dito, hindi kayo mawala.
Di lagi natin sa loob.
Ang sarap.
Yan na nga may lagay-lagay ka na sa loob eh.
Magsushort na lang ako.
Minsan lang ako makatikim ng langka eh.
Nanghihinayang ako dito sa mga langka na to. Samantalang nagtindahan kaming ano, mga ulam.
Samantalahin ko na.
Arog ganita, igwa ka naman dyan, kabayan niyan. Anong pangalan mo?
Maricel po.
Sarap.
Maricel ako po, si Kuya Haji ako.
Yan.
Ngayon, si Kuya Danny.
Puro sila mga kabikol.
Ito, ang asawa ko, ay sus, ang asawa niya, pinsan ko, Bicol.
Ah, Bicol.
Si Kuya Danny naman, yun.
Taga Fairview, may bahay ito sa Fairview.
Mayroon ba
Kami sa farm.
Ay, mga kasama namin mga kaurag oh.
Oo.
Oh, tara na.
Natingin mga Bicolan.
Punta na dito.
Mga Bicolana rin yan.
Hello. Bicol ka din?
Ha?
Bicol ka.
Bicol din ako.
Saan ka sa Bicol?
Sorsogon.
Oh,
Oh. <laughs> Sorsogon din kayo?
Hindi, partido kami.
Dako, na, partido, naga, ganyan.
Ah, Naga?
Oo.
Ah.
Kaya na nga na yung sarong blocking ini po. Bicolano.
Yung iba man kayo sa
Ay, ulam. Nagpaksiw kami. Paksiw. Paksiw. Tingnan sa paksiw. Yan ang ulam namin. Paksiw. Wala. Wala nang sabaw. <laughs> Natuyo. Ah. Urag yung saging dito. Oh, ang dami oh. Ito. Oh. Tingnan ko ano. Ay, lubi-lubi.
Oh. Sige, sige, ingat kayo.
Oh, may gulayan tayo. Sige, ingat kayo, te. Bye-bye, ingat. Ayun, pauwi na sila. Pauwi na yung mga kasama namin. So kami lang may titira dito. Nila kuya.
Dami na dito.
Daming itak. Ayun, maganda. May magagamit. Para kang kagaya nito na magbuko. Magbuboko. May ano, may gagamitin.
Daming yan.
Oh.
Takulog mo lang, daming taklo.
Aray. Wow, ang sarap naman dito mga kaurag. Dito ako sa ilalim ng punong kahoy, oh. Sariwang hangin. Kita yung mga kaurag na kahoy na ito, kung anong kahoy ito. Ito ay tree. Malamang tree. Paano mag-tree to? Nag-iisa lang to. Nag-iisa lang malaking punong kahoy. Sabi niyan, Narawan. Hindi siya Nara tree, Narawan. Laki. Sarap. Ang sarap humiga. Ah.